Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion itong mga pahayag ni Congressman Leandro Legarda Leviste. Ah, nakakatuwa dahil inihayag niya yung kanyang paghanga, pagsuporta, naniniwala siya sa kakayahan, ah, honesty ni V P Sara pagdating sa public service. Sabi niya, hindi lang po congressman at senador ang may insertion. Halos buong gobyerno may insertion. Si V P Inday Sara lang ang walang insertion. Wow! Ulitin ko ah. Hindi lang senador at kongresista ang nag-i-insert, lahat ng ahensya meron, <laughs> isa lang ang hindi nag nakikialam sa budget insertion. No other than V P Inday Sara. Wow! Di ba nakakatuwang puso? Galing sa isang kongresistang matino. Oh, bilyonaryo itong kongresista na ito. Namimigay siya ng uh, libreng allowance sa kanyang nasasakupan. Mga estudyante ba? Uh, if my memory serves me right, mga one hundred fifty thousand students sa kanyang distrito sa Batangas. Binibigyan niya one thousand pesos per month, sarili niyang pera. Yan ang ano, kasi bilyonaryo ito eh. Uh, tapos ayaw niya talaga ng korupsyon. Hmm. So, medyo mahaba-haba itong post niya tungkol sa kalokohan, ano, basahin ko. May database ang D P W H ng mga proponents sa National Expenditure Program na dapat nilang ilabas kung tunay silang pabor sa transparency. Mayroong seven hundred twenty-one point eight billion na insertions para sa twenty twenty-five at four hundred ninety-six billion na insertion para sa twenty twenty-six. Masasabing puno ng insertion ang N E P ng D P W H dahil makikita sa kanilang internal files na ang mga proyektong sinasabing galing sa mga planning engineers ay talagang iminungkahi ng mga politiko o kontraktor. Maaring nag-aatubili ang D P W H na ilabas ang datos dahil nakasama rito ang pangalan ng mga maraming mataas na opisyal. Hindi lang po congressman at senador ang may insertion, halos buong gobyerno may insertion. Except Vice President Inday Sara. Oh.
May allocable budget ang D P W H na four hundred one point three five billion para sa two hundred fifty-four na district congressman. Ang natitirang pondo ay tinatawag na non-allocable or leadership fund at iba pang pang-park ng pondo. Sa twenty twenty-five, ito ay humigit kumulang three hundred twenty billion at sa twenty twenty-six ay ninety-five billion. Ang pagsisiwalat kung saan inilaan ng D P W H ang mga pundong ito ay <coughs> makakatulong upang mapatunayan na hindi na ibinebenta ng D P W H ang mga budget sa mga kontraktor ngayon. Salamat po, uh, Congressman Leandro Leviste. Uh, Isa kang huwaran na kongresista. Kung karamihan sana ng mga kongresista natin, mambabatas, ay katulad nitong si Congressman Leviste, aasinso po ang ating bansa. Problema, mabibilang mo lang sa kamay ang bilang nila. Kaya, pobreng-pobre ang Pilipinas. Ah, sabi nga ni, sino ba yung artista? Kalimutan ko yung pangalan, galit na galit, bayad na bayad. Si Regine Velasquez ata. Sabi niya, ang Pilipinas ay naghihirap dahil pinapahirapan tayo ng mga opisyal ng gobyerno. Dahil sa kalukuhan nilang ganito, mga budget insertions. So, mabuti na lang at nagsalita na si Mister Zaldy Co. Uh, kahit sinasabi nila na sinungaling, D D S yan, bayad yan, o ano. Ako, naniniwala pa rin ako na karamihan sa sinasabi ni Zaldy Co ay totoo. Hindi siya santo. May kasalanan siya. Dapat siyang maparusahan, dapat siyang makulong. Yan ang klaro. Kailan, ngayong nagsalita na siya, eh, may abogado, si Attorney Lord, uh, nakalimutan ko yung pangalan, international law, lawyer ito eh. Is Zaldy Co a credible witness? Sabi niya, yes. Bakit? Nagsalita muna siya bago siya kinasuhan. Malaking bagay yun. Kasi kung kinasuhan muna siya, nag-warrant of arrest, bago siya nagsalita, eh parang revenge. Kaya lang, wala pang kaso, nagsalita na siya. Oh. So, that makes him credible. Ano pa? Yung risk involved. Anong mapapala niya sa pagsasalita? To me, nothing. He has nothing to gain and everything to lose.
Eh bakit siya nagsalita? Dahil last option na, na niya yon. Nakita niya na, na-foresight niya kung ano ang gagawin ng Administrasyong Marcos sa kanya, na uh, gagawin siyang poster boy. Uh, siya lang ang ididiin. Kaya nag-decide siya na sabihin ko na lang aking nalalaman. Bahala na ang taong bayan kung maniwala o hindi. Ganun lang yun. Kaya yung mga budget insertion na yan, presidente meron, ang kanyang anak meron. Naniniwala ko. Ang First Lady, sinabi niya, nakikialam sa import, uh, pag-import ng uh, sibuyas, um, sa asukal, bigas, taong bayan. Maraming naniniwala. So ito ngayon, mga sinasabi ni Congressman Leviste, naniniwala ko dito na wala pa rin yung D P W H kahit pinalitan ng uh, sekretary. Akala ko nung una, okay itong si Dizon, wala rin pala. Uh, masyadong loyal kay P B B M. Puros ayon sa Pangulo, puros ayon sa Pangulo. Ang loyalty niya ay sa Pangulo, hindi sa taong bayan. Kaya salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Kugsen. Salamat kayo sa Ginoo.
Sige, Sandig! Ay, kali kabuhat kali. Kay ko ah. Hindi ka makabalay ko. Ay kay.
Nagani na labi kay Kema.
Ay magtalo. Wala na anay maka kuang daw ni man tingin ko. Ang balak ko pa ko kuasin.
Karon human na gyud si ate sa pag atop kay gitabangan lang sa iyang papa. Kay iya ning kuan kay wala siya bana karon. So siya ra ang nagtukod ang iyang papa.
Ang una na ako pasalamatan ang Ginoo. Kay di ko makagbalay kung wala ang Ginoo. Ang sunod na ako nga pasalamatan ang sponsor ani nga naghatag og sin. Daghan kay salamat kay sir sa imo.
Mm. Lagi nakigpuyo lang diay ka te sa imong mama.
Mo gyud na dai nagpuyo ra gid ko, nagluon ra gid ko.
O pila ka tuig nga nakigpuyo lang ka sa imong mama te?
Dugay-dugay na gyud.
Oh. So karon pa gyud ka nakabalay.
Mo gyud ay.
Pila na kabuok imong anak dete?
Upat.
Upat na.
Mm.
So naa na kay mga estudyante.
Na na ako grade nine o grade four.
Grade nine o grade four.
Oo.
So unsay panginabuhian nimo, te?
Ang akong bana driver ra gyud sa sikad.
Ga-drive ra sa sikad imong bana.
Oo. Oo.
Oo, so wala siya karon, so nagtabang lang imong papa sa imuha.
Oo.
So salamat kaayo, te.
Sige, salamat sad.
Ah,
Salamat sad ang nagkuha ani nga sin.
oo.
Daghan kay salamat, sir.
Ah, salamat kaayo.